Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay sumada natin ang ating petsa ngayon pong January 27, 2025. At sa lahat po natin mga subscribers, sa mga viewers natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada sa petsa, sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan po, umpisahan po natin ang ating sumada. Sa January po tayo. 1 pa rin po tayo dito, 27 sa ating petsa at 25 sa ating taon. Simplify po muna natin yung mga numero natin dito. January 27, 2025, 0 plus 1 is 1, 2 plus 7 is 9, 2 plus 5 is 7. At sa bandang gitna din po, 1 plus 9 is 10, at 9 plus 7 is 16. At sa bandang baba naman, 10 plus 16 is 26. So, ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong 26. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin yung tatlong numero natin dito. 1 plus 9 plus 7 is 17. Yan po ang ating kapares na numero. Meron tayong 17. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. 26, 17 or 17, 26. Ayan mga idol, pwedeng pwede na rin po yan. At ito, 2 digits din po sila, 17 at 26. Kaya simplify muna natin bago natin yan isumada. Yan, dito tayo 17, 1 plus 7 is 8. Dito naman sa 26, 2 plus 6 is 8. Parehas lang po sila ng sumada. Kaya isang numero lang po yung makukuha natin dito. Ito lang pong 8. At yan lang din po yung ating isusumada ngayon. At ayun mga idol, isumada natin ang 8. Kunin natin ang 17 o kaya 26. Kahit alin po sa dalawang ito ang mauna ay pwedeng pwede po. Yan, unahin na lang po natin ang 17. Sumada 17, 1 plus 8 is 8. 1 plus 7 is 8. At itong 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. At pwede rin po dyan ang 35. Sumada 35, 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, meron tayong apat na mga numero dyan na pwede natin pagpilian. Rumble pa rin po natin sila. At kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, meron tayong 8, 17, 26 at 35. Rumble pa rin po natin. At sa ating sample, kinuha natin dyan yung 35, 35 at 17. Then 8 and 26. At 17, 17 and 8. Ayan mga idol, meron pa rin po tayong tatlong kombinasyon dyan na sample po natin. At kung nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon natin nakuha dito, pwedeng pwede niyo pong matayan yung mga yan. Di naman kaya, makakuha pa kayo ng mga ibang mga kombinasyon dito sa mga naka-encircle po natin mga numero. Ayan, pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong January 27, 2025. Maraming maraming salamat po.